Ay. Ito yung sitwasyon ngayon dito dahil three days lockdown. Sarado lahat yung mga restaurant at store. Mangilan-ngilan lang na mga sasakyan ang dumadaan dahil nagdeklara talaga dito ng totally no people in the street, but likas na rin sa kanila yung ano, yung matigas ang ulo. Parang tayo rin mga Pinoy, kung kaya, kung ano yung pinagbabawal, sila din yung ginagawa. Ando, may, may bata pa nga, oh, pero pagka nakita ng pulis yan, magmumulta sila ng two thousand lira sa pera nila. Three days ang binigay na lockdown. Eh, halos walang sasakyan, mga ganyan lang mga delivery. Kahit sa park, as in totally wala. Yung mga public vehicles, wala, walang tao. Dahil nga lockdown. Para siyang ghost town pala pag ganitong sitwasyon. Sana naman bumalik na sa dati ang ating mundo. So, hindi ako pwede nang lumakad sa labas eh. Bawal sa bata, lalo bata pa ako. <laughs> Joke. Ciao!